Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, sabat po natin ngayon, pag-uusapan po natin na nga mga dahilan kung bakit hindi nawawala ang pagkabaliw sa'yo ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang dahilan kung bakit hindi nawawala ang pagkabaliw sa iyo ng isang lalaki is dahil maraming nagkakagusto sa iyo. Yan ang unang dahilan ka-inspired kung bakit ang isang lalaki lagi pa rin baliw sa iyo. Sapagkat alam niya na may mataas kang value at talaga namang maraming nakapila sa iyo. Alam niyo mga ka-inspired, malakas ang dating at malakas maka-attract sa partner mo kapag alam niya na maraming nagkakagusto sa iyo or maraming nanliligaw sa iyo or maraming umiibig sa iyo. Totoo yan. Di ba kahit ikaw naman, mas lalong tumataas ang value ng boyfriend mo sa'yo o ng asawa mo kapag ka maraming humahanga sa kanyang babae. Todo-todo selos ka nga eh. O kaya naman eh, lagi ka nag-overthink. Kaya ganoon din ang lalaki. Kaya palagi kang magpaganda. Palagi mong ayusin ang sarili mo. Gawin mong kaakit-akit ang sarili mo upang maging attractive ka rin sa iba. Hindi upang lumandi, kundi para mas lalong maging proud sa'yo ang partner mo at para tumaas ang respeto sa'yo ng mga tao. At dahil doon, maraming hahanga sa'yo, maraming magkakagusto sa'yo, at dahil dyan, mas lalong mababaliw sa'yo ang partner mo sapagkat alam niya kung gaano ka kahalaga. Dahil maraming nagkakagusto sa'yo ka-inspired. So isa mga dahilan kung bakit hindi nawawala ang pagkabaliw sa'yo ng isang lalaki ka-inspired. At ang pangalawang dahilan mga ka-inspired kung bakit hindi nawawala ang pagkabaliw sa'yo ng isang lalaki is dahil hindi ka masyadong madrama. Yan ang pangalawang dahilan ka-inspired. Totoo yan. Alam niyo mga ka-inspired, mas gusto talaga namin mga kalakihan kapag ang isang babae hindi masyadong madrama. Dahil ito ay nagpapakita ng kumpiyansa at belief sa kanyang sarili. At may mataas na value. Sapagkat kapag puro ka drama, masasabi ba natin high value kapag ganon? Yung mga high value na babae, hindi masyadong madrama yan. Eh, ka-inspired, anong klaseng babae yun? Ka-inspired, life is a matter of choice. Hindi porket babae ka, hindi porket ganon sila, ay magiging ganyan ka na rin. Lawakan mo ang isip mo, magpaka-matured ka. Huwag kang isip bata. Huwag kang puro drama. Sapagkat ka-toxic ka niyan. At kapag toxic ka, dahil masyado kang madrama, ang partner mo, ang mister mo, ang boyfriend mo, ay maaaring ma-turn off sa'yo. Paano siya ngayon mababaliw sa'yo pag ganyan ka? Talaga naman ka-inspired. Malamang sa malamang ay baka iwan ka pa niya. Pero pag di ka masyadong madrama, ay sigurado ako mababaliw lagi sa'yo yan, ka-inspired.
At ang pangatlong dahilan, mga ka-inspired, kung bakit hindi nawawala ang pagkabaliw sa'yo ng isang lalaki, dahil alam niyang pwede mo siyang iwan kahit kailan. Yan ang pangatlong bagay, ka-inspired, kung bakit ang isang lalaki mas lalong nababaliw sa'yo. Sapagkat alam niya kung gaano ka katapang, alam niya kung gaano kataas ang bilib mo sa sarili mo, at hindi ka nababaliw sa kanya. Kaya nga palagi kong sinasabi sa inyo, pinapayo sa inyo, na huwag mo ipakita sa lalaki, huwag mo masyadong iparamdam sa lalaki na ikaw ay baliw sa kanya at sobra mo siyang mahal. Upang di lumaki ang ulo niya, hindi tumaas ang pride niya, hindi siya maging mayabang sa'yo. Diba? Pero pag pinakita mo sa lalaki na hindi ka takot, na mawala siya, pag pinakita mo sa lalaki na kaya mong maging masaya at maayos ang buhay mo kahit walang lalaki sa buhay mo, doon ka-inspired, mas lalo kanyang papahalagahan. At mas lalo siyang mababaliw sa'yo sa isang mga dahilan kung bakit hindi nawawala ang pagkabaliw sa'yo ng isang lalaki. At ang pang-apat na dahilan, mga ka-inspired, kung bakit hindi nawawala ang pagkabaliw sa'yo ng isang lalaki, dahil wala kang tigil sa pag-improve ng sarili mo. Yung pang-apat, ka-inspired. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Kung gusto mo na mas lalo ka pang maging mahalaga, kung gusto mo ng isang lalaki mas lalong maghabol sa'yo, mag-effort sa'yo, at talaga namang mas lalong mabaliw sa'yo ang isang lalaki, dapat wala ka rin tigil sa pag-improve ng sarili mo. Mag-self-improve ka. Huwag kang maging tamad, huwag kang magsasawa at huwag kang titigil. Diba? Palagi kang magpaganda, palagi mong ayusin ang sarili mo, sigurado ang mister mo, ang asawa mo ay laging mababaliw sa'yo. Ang boyfriend mo ay laging mag-e-effort sa'yo. Ang partner mo ay laging maghahabol sa'yo. Lagi ka nilang mamahalin. Tataas ang halaga mo sa kanila at hindi mawawala ang pagkabaliw na sa'yo at magiging maligaya ka. Talaga naman ka-inspired. Magtiyaga ka lang sa sarili mo, palagi kang mag-improve, ka-inspired. At ang naman dahilan, mga ka-inspired, kung bakit hindi nawawala ang pagkabaliw sa'yo ng isang lalaki, dahil hindi ka palagi nagpaparamdam sa kanya. Yan ang panlima, ka-inspired, sa pinakasikreto upang ang isang lalaki lagi kang maisip, tumaas ang halaga mo, mag-invest siya sa'yo, at lagi ka niyang mamiss, at lagi siyang mabaliw sa'yo. Sa isang mga dahilan dahil di ka laging available, di ka lagi nagpaparamdam, wala kang masyadong chat, wala kang masyadong text, hindi ka nagkukulang, pero wala ka rin palaging paramdam, di ba? Yung iba kasi sobra-sobra kung magparamdam eh. Yung iba kala mo talaga wala nang trabaho, wala nang ginagawa sa buhay, kundi puro love life na lang. Huwag kang ganyan, huwag kang masyadong needy upang ang lalaki ay hindi ka layuan. Kaya ka nilalayuan eh. Kaya ka tinatakasan, kaya ka ginoghost eh. Nasasakal sa'yo. Kaya nato-turn up sa'yo, nanlalamig, nagsasawa, pinagsasawaan ka, nawawala ang pag-ibig sa'yo. Tinatanggal mo ang challenge at mystery. Dahil easy to get ka na. Dahil panay habol mo sa kanya at lagi ka nagpaparamdam. Huwag kang laging magparamdam. Huwag kang laging mag-send ng message. Ipakita mong busy ka. Gawin mong mahalaga ang oras mo, pahalagahan niya ito. Kaya inspired, magpa-hard to get ka. Magpaka-busy ka sa mga bagay na magpapalibang sa'yo upang hindi ka laging magparamdam sa kanya sapagkat sa'yo sa mga sikreto. Upang hindi mawala ang pagkabaliw sa'yo ng partner mo. Huwag kang lagi magparamdam sa kanya, ka-inspired.
At ang pang-anim na bias pa na dahilan kung bakit hindi nawawala ang pagkabaliw sa lalaki is dahil hindi ka naghahabol sa kanya, na pang-anim ka-inspired sa pinakatotoo. Kaya ang lalaki ay baliw na baliw sa'yo ngayon. Hindi nawawala ang pagkabaliw sa'yo, mas lalo ka pa niyang minamahal ay dahil hindi ka naghahabol sa kanya. Pero kung naghahabol ka, sigurado ko bababa ang tingin niya sa'yo, bababa ang respeto niya sa'yo, mawawala ang halaga mo, pati ang pag-ibig niya sa'yo ay maglalaho dahil naghahabol ka eh. Kailan pa naging high value ang babae na naghahabol? Isipin mo, kung talagang high value ka, kung talaga namang may respeto ka sa sarili mo, hindi ka maghahabol sa lalaki. At kailan gustong-gusto namin yung babae na hindi naghahabol. Sapagkat ka-inspired, nakikitaan namin yung babae na yon ng mataas na respeto sa sarili niya. Gusto namin yung babae na narespeto ang sarili niya. Kapag kasi ang babae naghahabol sa amin, feeling namin wala siyang bait sa sarili niya eh. Diba? Kaya huwag kang maghabol. Sa isang pinakagusto namin sa isang relasyon, sa isang babae, yung hindi naghahabol at sigurado ang isang lalaki ay laging mababaliw sa iyo sapagkat siya ang maghahabol sa iyo, ka-inspired. At ang pangpitong dahilan, mga ka-inspired, kung bakit hindi nawawala ang pagkabaliw sa iyo ng isang lalaki, dahil hindi ka masyadong selosa. Yan ang pangpito, ka-inspired. Eh, ka-inspired, ganun ba yun? Kapag di ako masyadong selosa, malamang sa malamang ay mabaliw pa rin sa akin ng partner ko. Oo. Sapagkat yung babae na hindi masyadong selosa, ay talaga namang gumagana lalo ang utak namin dyan. Eh. Nag-iisip kami, ba't kaya hindi masyadong nagsiselos yung asawa ko? Ba't kaya hindi masyadong nagsiselos yung girlfriend ko? Di ba niya ako masyadong mahal? Di ba ako masyadong mahalaga para sa kanya? O talaga namang bilib lang siya sa kanyang sarili? Gusto namin yung ganon. Di ba? May pagka-mysterious ka pa. Nag-i-invest pa ng pag-iisip sa yung partner mo. Nagcha-challenge pa sa'yo. And kaysa naman sa selos ka ng selos, duda ka ng duda, hinala ka ng hinala. Wala ka nang ginawa, puro ganyan, puro kayo away, puro kayo pagtatalo dahil sa kakaselos mo. Isipin ng lalaki sa'yo, mababa ang tingin mo sa sarili mo. Isipin ng lalaki sa'yo, sobrang mahal mo siya, sobrang baliw ka sa kanya. Bababa ang tingin niya sa'yo. Kaya tumigil ka, inspired. Huwag kang ganyan. Huwag kang selos ng selos. Mag-self-improve ka kasi para mabawasan ang insecurity mo sa katawan mo. Mag-self-improve ka, magpaganda ka, magpa-sexy ka, maghirap ka, magtiis ganda ka upang hindi ka ma-insecure sa iba at hindi mo ikumpara ang sarili mo sa iba at hindi ka puro selos at magkaroon ka ng kumpiyansa sa sarili mo na sa isip mo, sa puso mo, ikaw lang ang mamahalin at pipiliin ng partner mo sapagkat sa'yo pa lang ay sapat ka na o high value ka na dahil nag-self-improve ka. Mag-improve ka. Ayusin mong sarili mo upang ang partner mo ay laging ikaw, ikaw at ikaw pa rin ang laging habulin, kabaliwan, ka-inspire. At ang pangulong dahilan, mga ka-inspired, kung bakit hindi nawawala ang pagkabaliw sa iyo ng isang lalaki, dahil palagi mo siyang napapasaya. Yan ang pangulo at pinakahuli, ka-inspired. Sa pinakatotoo, sa pinakasikreto upang lalaki mas lalo kang mahalin. Dapat napapasaya mo siya. Eh, sa lahat ng bagay, ka-inspired, tulad ng kapag yung mga gusto niya, ginagawa mo. Yung mga ayaw niya, iniiwasan mo. Napapasaya mo siya dahil Nacha-challenge siya sa'yo, di ka lagi nagpaparamdam, nag-e-effort siya sa'yo. Masaya kami doon pag ganun. Na nagiging masaya yung lalaki sa'yo dahil ikaw ay isang mabait na babae, mahinhin, babaeng babae. Nagiging masaya yung lalaki sa'yo dahil ikaw isang klase ng babae na may sense of humor or funny or nagpapatawa paminsan-minsan. Nagiging masaya yung lalaki sa'yo dahil nirerespeto mo siya, ginagalang mo siya. Nagiging masaya yung lalaki sa'yo dahil masarap ka magluto. Nagiging masaya yung lalaki sa'yo dahil masarap ka sa kama, magaling ka sa labing-labing, magaling ka sa romansa. Masaya yung lalaki sa'yo sapagkat palagi kang totoo at palagi kang tapat. Masaya yung lalaki sa'yo sapagkat yung mga gamit niya iniingatan mo. Masaya yung lalaki sa'yo sapagkat paminsan-minsan sinusorpresa mo siya. Lahat ng bagay na yan ka-inspire talaga namang isa sa mga dahilan kung bakit hanggang ngayon ang lalaki lalo kang minamahal. Di ka magawang ipagpalit, di ka magawang iwan. At patuloy siyang nababaliw sa'yo, ka-inspire. So mga ka-inspired po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga di pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ayan po yung profile picture ko, ayan po yung FB ko. Paki-chat lang ako, paki-message ako at ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig in relationship. Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!